Hindi pa man nagla-landfall ang bagyong Chedeng sa bansa, nilubog na ng tubig baha ang ilang lugar dito sa Metro Manila kanina. Bumuhos kasi ang malakas na ulan na siyang nagdulot ng biglaang pagbaha. Sa datos ng Mines and Geosciences Bureau, isa sa kada limang barangay ng Metro Manila nasa high risk of flooding. Live mula sa Quezon City, may report si Raffy Tima. Raffy?
Sa pagpasok nga ng tagulan, Jessica, isyu ng baha na naman ang pinoproblema ng mga lokal na pamahalaan. At kung pagbabasehan nga ang pag-aaral ng Mines and Geosciences Bureau, mahigit 300 barangay sa Metro Manila ang nanganganib malubog sa baha kapag nagtuloy-tuloy ang pag-ulan.
Ito ang eksena sa Barangay Bagong Silangan sa Lungsod Quezon pagkatapos ng Bagyong Ondoy. Mga kabaong, nakahilera sa covered court ng barangay. Pawang mga biktima ng bahang dala noon ng bagyo. Ang bangungot ng Bagyong Ondoy ang nagsisilbi ngayong aral para sa mga taga-barangay Bagong Silangan. Ayon sa kapitan ng barangay, mas handa na sila ngayon kumpara noong 2009.
Kahit ngayon po eh, madilim pa lang talagang kanina lang nandito na sila din. Kap, kung ano't ano man po, willing silang tumulong pa kung sakaling may matigas ang ulo.
Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, kabilang ang Barangay Bagong Silangan sa mahigit 300 barangay sa Metro Manila na mataas ang panganib bahain. Ito ay dahil umano sa kawalan ng drainage system o ang pagiging barado ng mga ito at ang pag-apaw ng mga ilog na dumadaan sa mga naturang barangay. Ang malalim na sapang ito madali daw mapuno kapag tuloy-tuloy ang ulan. Matapos nga ang sandaling pag-ulan kanina, unti-unti na kaagad itong tumataas. Kaya naman ang mga residente nakatira malapit sa sapa, nangangamba na raw. Si Aling Marina, maaga nang inayos ang mga paninda sa kanyang tindahan. Lagpas tao raw ang tubig dito noong Bagyong Ondoy, kaya ngayon naghahanda na siya habang wala pa si Chedeng.
Umaalis na, nagliligpit na po ako ng paninda. Tapos uuwi na ako doon sa Humanity. <laughs>
Si Aling Shirley Doseo tuloy pa rin naman sa pagtitinda katabi ng sapa. Pero dito na raw siya matutulog at hindi na uuwi sa kanilang bahay na nasa kabilang bahagi ng sapa. Magtsatsaga na lang daw siya matulog sa sahig ng kanyang tindahan. Makasiguro lang na madali siyang makatakbo sa mataas na lugar oras na dumating ang tubig baha.
So hindi na ako kayo umuwi sa bahay niyo?
Hindi na, dito na lang kami sa tindahan. Kasi natatakot naman kami doon, kaya baka makorner kami sa baha.
Sa datos ng Mines and Geosciences Bureau, Maynila ang may pinakamaraming barangay na nasa panganib na lumubog sa tubig baha. Sinundan ito ng Pasig, Quezon City at Malabon. Sa Marikina, kung saan 73 ang nasawi noong Bagyong Ondoy, lahat ng barangay nanganganib sa baha. Ganito rin ang sitwasyon ng Pateros. Ang Pasig, Navotas at Muntinlupa naman, halos lahat ng mga barangay nanganganib din sa tubig baha. Ang mga datos na ito na ipadala na raw sa mga lokal na pamahalaan para makatulong sa kanilang paghahanda. Tatlo rin sa 10 pinakamataong barangay sa Metro Manila ang delikado sa baha. Kabilang narito ang Signal Village sa Taguig, Barangay Pinagbuhatan sa Pasig at Barangay Putatan sa Muntinlupa.
Jessica, partikular na mga binibigyan ng babala ang mga residente nakatira sa mga malapit sa ilog at sapa dahil oras na dumating ang tuloy-tuloy na ulan, madaling lumaki ang tubig sa mga ito dahil karamihan sa mga daluyong tubig na ito ay mababaw at maliit na. Jessica?
Raffy, ulitin lang natin yung mga importanteng detalye. Ang pinaka-flood prone na lugar sa buong Pilipinas ay Metro Manila. 300 barangays ang identified na flood prone, or that is 1 out of every 5 barangays flood prone.
Tama, Jessica, sa dami kasi ng mabababang lugar dito sa Metro Manila at sa dami din ng mga sapa at mga ilog at marami dito ay barado na. Ay ito yung nagiging panganib kapag bumuhos na yung malaking volume ng tubig at tandaan natin ang Metro Manila ay karamihan dito mga sementado na. Kung kaya't saan tatakbo ito mga tubig kundi sa mga kanal na barado naman. Kung kaya't malaki yung posible ng pagbaha, Jessica.
Yun nga ang ipinagtataka natin, Raffy. Alam na natin matagal na barado itong mga kanal at estero, etc. Pero drainage ba? 2 years na since Ondoy. Matagal na nating alam itong data ng Geosciences Bureau. Meron bang ginawa na konkreto?
Tama, Jessica, may kanya-kanya nga proyekto naman yung mga lokal na pamahalaan pero ayon sa ating mga nakausap, kulang yung budget nila sa lawak ng problema. Pinakamalaking gastos yung tuloy-tuloy na dredging nga ng mga ilog at sapa. Pero kung titingnan yung pag-aaral ng Mines and Geosciences Bureau, ay malaking bahagi ng problema na kanila nakita tulad ng pagbabara ng mga drainage at sapa ay dahil sa basura na madali sanang maiwasan. Kaya naman yung mga pumping stations ng MMDA, hindi kinakaya yung volume ng tubig dahil sa kahalo nitong basura. Kaya yung maliit na problema, Jessica, ng pagtatapon ng basura sa mga estero at kanal ay lumalaki dahil sa dami ng gumagawa nito.
Basic question, yung sapa na feature mo sa iyong report, drainage ba yon after Ondoy?
Dredge na yon na, Jessica, at tinaasan din nila yung embankment at sinemento na talaga. Bagamat umaapaw pa rin daw ito ayon sa mga barangay officials na ating nakausap dahil sa dami naman o dahil sa lawak ng pinagmumulan ng tubig na ito kung kaya't nawawarning na raw yung mga residente na malapit sa sapang yun na lumikas na lamang. Hindi na nila yung mapataasan pa ito at hindi na nila madredge pa, Jessica, dahil yung natural na flow o natural na line ng sapa na yon ay yun lang yung kadami. Kumbaga, yun lang yung pupwedeng magawa sa sapa na yon unless gumawa sila ng iba pang daluyan ng tubig. Kung kaya't medyo malaki-laking proyekto yung kailangan gawin para lang masolusyonan yung problemang yon sa barangay Bagong Silangan.
Maraming salamat, Raffy Tima.